Okay, so balik tayo guys sa ating mga probables combination. Una sa lahat, magandang umaga po. At syempre, magandang tanghali na din po sa atin lahat. So, binabati natin syempre ang Luzon, Visayas at Mindanao. Okay, so sugod ta. October 27, 2025. Sa mga resulta kahapon mga boss, mao ini ha. 3 5 1. So eskalera ni mga boss, sayang lang ang atong kuan oy. Ang atong eskalera na 432, no? 814. So ang akong gihatag ng mga combination is 371 mga boss. Mao ini. So ang atong eskalera na 432, target unta nagihatag na ako ni kahapon. So 814 naman sa 9 PM draw. So 614 sa atuang mo ni atong pabonus kahapon. 614. So akala ko nga size ang 8 dahil same ang kulay, di ba, ng bola. So yun lang po mga boss, no. So hindi pa talaga nag-size ang 8. Ayan, so wala po tayong magawa dahil yun po ang official result. Okay, so balik tayo dito guys sa ating mga probables today, potential number combination ngayon araw po ng Lunes, Lunes, Lunes mga bossing. Okay, so sagahan lang sumabay, inuulit ko po, potential number combination nato, based lang ito sa atong mga guide mga boss ha. Okay, so sa mga resulta, mga previous result. Okay, so base lang sa atong mga result mga boss. So dito mga boss, so dito sa mga pagkasunod-sunod na mga numero, di ba? May nawawalang numero din, di ba? So missing number nato is 7. Okay, so mo ini mga boss ang nawawalang numero kumbaga sa mga official result, no? Wala kang makitang 7. Mga ilang araw na po yan mga bossing, walang 7. No? Siguro mga 5 days. Ito. 3, 4 days, 4 days, di ba? 4 days. Mga 4 na araw po, walang 7. No? So, sa combination nato na 7 mga boss, sa ganahan lang nito mga boss ha, kasi ang 7 is missing number nato. So, sa combination nato na 7, muna yung ating probables number combination. So, mayroon tayong 7, 2, 0.
Okay, so 720, 721. Muni kung if ever lang mga boss ha, sa ating 7, no? So kani ang akong pamartner sa 7 if ever na mag 7. Pero pag hindi, syempre di natin alam kung ano po ang magiging resulta mamaya. Pero sa 7, no? Pag mag-raise ang 7, muna akong pambato, di ba? So meron tayong 7, 2, 1. Okay, so 7 to 1. 7 to 0, 7 to 1, 7 to 6 pala, sorry. 7 to 6. So tatlo na yan mga boss ha. So ito yung aking pang-apat, 7 2 5, 7 4 1 og 7 0 6. Okay, so muni ang akong combination pinaagi mga boss sa numero 7. Okay, kung ganahan mo ana, pwede po na ninyong sabayan. Okay, sunod tayo mga boss sa ating pair. So muna ha, mga boss ha, take note sa 7 ha, kasi baka bigla lang mukalit ang 7. So dito tayo sa pair. Pair 30 all. Oh, so 30 all tayo mga boss. May akong best pair na 30 all. So first combination nato, meron tayong 630. Okay, so 630, 630, 530, og 730. 130. Okay, so muni ang akong 30 all combination number mga boss, pinaagi naman sa per 30. Sa ganahan lang ha, sa per 30 nato. So gwapo ko ang 3 og 0, no? Baka posible magpartner yan. So muni siya ang atong per 30. Okay, so ang akong guide number 2 mga boss, 2 ha, pasakay. Muni akong tamdanan 7 og 0. Ayan, so meron akong 270. Nag-probable na tayo ng 270 mga boss, diba? Nahatag na akong 270. Okay, so target rumble. Meaning akong guide na 2, 7 at 0. So muna siya mga boss ang ating combination. So syempre, by the way, bago tayo mag-end, itong ating special og pabonus. So ayo lang ninyong bayae gihapon, no, ang ating eskalera. Kasi hindi natin alam kung ano yung magiging resulta mamaya. Pero based sa aking pagkasunod-sunod ng mga numero, syempre, eto mga boss, baka mukachamba. Yun itong eskalera ha. Okay, so mamaya magbibigay ako ng pasilip para sa October, isang combination mga boss. Pangkalag-kalag nga na combination. So dito tayo sa ating pabonus. Sa pabonus mga boss, ito po yung aking probables. Number combination pinaagi gihapon sa ating guide, no, na 2 og 0. So meron tayong 023, 003 og 025. Mini ang akong pambato. Okay, so take note mga boss, all draw po itong ating combination ha. Kaning pabonus nato. So gwapo ni pang on the spot 2 PM. Kaning atong pabonus. Sa alas 5, maintain. Pag alas 9, maintain. Update tayo no, pagdating sa alas 9. Pero kaning mga boss, kusog ni sa 2 PM o 5 PM draw. Ayan mga boss ha, ang ating combination na pabonus. Next tayo, itong ating special. So bago tayo mag-end, syempre, itong ating 623, target rumble 624, 620, target 100, rumble 100. Muna siya ang akong pa on the spot po dito mga boss, pinaagi sa ating guide na numero 2. Pambato, number combination nato 623, 624, ug 620. Kung ganahan mo ni mga boss ha, special number combination nato, play all draw. Target rumble po yan. Yun lang po mga boss. Ako nagtatapos mga boss, mag-update na lang tayo kung kinakailangan sa pahabol, magpo-post tayo kung meron man, kung wala, continue atong mga numero dahil all draw naman po itong aking binibigay. May mga oras po yung mga boss. Good luck po mga boss. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Don't forget to like, share. Siyempre, i-follow nyo po ako sa ating Facebook page mga boss para always updated kayo lagi sa ating mga probables number potential combination dito po sa Swertres Lotto. So good luck sa inyong tanan. Maraming maraming salamat. Amping mo guys.